Hello and what's up mga kalapatids, mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalapatids. Medyo mainit na, kaya mas masarap na magparonda mga kalapatids sa mga kalapati natin. At the same time mga kalapatids, meron tayong dagit. Yung dagit natin, noong nakaraang araw pa, mga padalawang araw na nilang, ah, patatlong araw na ngayon mga kalapatids, ay naririto pa mga kalapatids. Eto siya. Yan siya mga <laughs> kalapatids, hindi na umalis dito mga kalapatids, pero hindi natin siya hinuhuli nga. At uh, kung ano na lang yung makakain niya dito sa bubungan natin na mga patak-patak, ay yun na lang kinakain niya. Tapos yung mga tubig na tinatapon natin, yun ang iniinom niya mga kalapatids. Pero mukhang young bird siya mga kalapatids. Di na, pero hindi natin siya huliin mga kalapatids kasi nga hindi natin alam kung may sakit ka siya o wala mga kalapatids. Yan o. Tingnan nyo mabuti mga kalapatids. Yan o. So yun mga kalapatids, magpaparonda nga tayo ngayong araw mga kalapatids ng ating kalapate mga kalapatids. Parorondahin muna natin sila. Tama-tama mainit ang panahon. Tapos habang uh, uh, numuronda ang ibon natin, maglilinis tayo ng mga perch nila, yung pliers natin. Tapos papalitan na rin natin ng tubig kasi yung tubig eh kanina pa yung tanghali mga kalapatids. Bali padalawang, bali patatlong palit na natin to kung sakali mga kalapatids. Yun. So parorondahin na natin. At ito nga mga kalapatids, ang ating mga kalapate mga kalapatids, ayan o. Parorondahin na natin yan para makapaglinis na tayo ng perch nila. Lipad! Lipad kayo, lipad! Ano mga kalapatids? Lipad! Ayan po, ang dami pa natira. <laughs> Mga tamad. Yan, lalabas din naman yan ang kanya. Yan na, lumabas na nga. Ayun, isa mga kalapatids. Oh. Naglulugon pa ata yun. Wala na mga kalapatids. Asa na? Ayun mga kalapatids. So ayun mga kalapatids, ang ating mga ibon. Rumoronda na. So pagka nga ang ibon ninyo mga kalapatids ay hindi lumabas ang kulungan, ibig sabihin may nararamdaman yan. Kaya huwag nyo silang pipilitin mga kalapatids dahil mahirap at delikado yun para sa kalapate. Lalo silang nai-stress mga kalapatids. So hayaan nyo na lang sila. Lalabas naman yan ng kanya para maglipad-lipad ng konti kahit na may nararamdaman. Pero goods na goods na yan. So yun mga kalapatids, ibabalik ko sila sa inyo mamaya kapag kapabababayin na natin para pakainin mga kalapatids. So pinakawalan nga natin sila ng four oh eight. Yan, four oh eight na nga po mga kalapatids. four oh eight. Pinakawalan natin ang ating alagang kalapate. So babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids. Mga kalapatids, nabigyan na natin ng patuka ang ating mga alagang kalapate. Ito, sinasaid na lang nila yan. So maya maya nga bibigyan ulit natin yan mga kalapatids. Sinasaid na lang yan. At the same time, lahat ng atin ito, dadagdagan natin mamaya pagkatapos nila, sinasaid na lang nila. Tapos, heto, nabigyan na rin natin ng pagkain. So goods na goods. Ito hindi na natin dadagdagan, sakto na yan sa kanila. Tapos yun, dadagdagan natin. Bale yung dagit natin, ayan o. Isa, dalawa na sila ngayon. Siguro magkapatid to. Ayan o. Checkered, tsaka isang blue bar. Ayan o, <laughs> mga kalapatids. So yun mga kalapatids. At uh, Hindi ko na nga to pahabaan tayo yung ating video na to. So titingnan natin kung mahuhuli natin to. Tapos i-update ko kay Bar bukas mga kalapatids. Yung dalawang ibon na yan. Hintayin natin yan pumasok kung saan saan dito singit-singit. At uh, uh, huhulihin natin. Pero kung hindi naman, edi hahayaan na lang natin dyan. Mukhang hen pa to. Hen na yung bird. Yan, oh. Nalapit na. Oh.